Yun mga kailonggo, magpapalit naman tayo ng spark plug dito sa ating Honda Click 125. Ang gagawin natin ngayon ay kailangan lang natin ng T-ring at saka screwdriver saka yung kwako. Tanggalin lang natin itong tatlong tornilyo na to. Itong sa upuan. Saka yung isa. Tapos screwdriver na dalawa. Itong screwdriver na dalawa. Tatanggal din pala itong sa tangke. Yung takip ng tangke.
Ah, si Chu yan eh! Si Chu.
Palit lang tayo ng spark plug. Kasi nung nakaraan ay namatay na. Mamatay siya habang tumatakbo. Eh, ano na to? 3 years na. Hindi ko pa napapalitan ng spark plug. Yan guys, yan lang yan. Kailangan natin tanggalin to. Ito na maliit na screwdriver para ito yung wire. Wire yung wire.
Yan. Ito guys yung ano niya. Bali ito ay papalitan natin ng spark plug ay 46,351 kilometers. Simula nung bilhin ko, hindi ko pa ito nabubuksan. Itong spark plug na to. Yung spark plug niya ay nandito sa ilalim. Medyo mahirap ang pagdukot nito. Tatanggalin muna natin yung spark plug cap. Tapos mamaya ay ayan, mahirap kasi tumatama yung kamay mo, tatama dito sa hirap siyang tanggalin. Kailangan ng konting pagtsatsaga. Ayun, tanggal na. Yan. Medyo ilagay lang natin sa bandang ilalim. Tapos yung kuwako niya, kailangan yung maikli lang, talagang pang dito lang kasi tatama siya dito sa ano eh. Tapos kuha ka lang ng screwdriver. Tapos nun, pindutin mo lang dito. Lang, hindi maganda ang kabit. Oops, teka lang. Yan. Paano ba dapat to? Counterclockwise to. Wait lang guys. Ito tayo lagayan ng camera. Ito yung lagayan.
Matigas siya guys. Kailangan natin humanap ng special tools. Para hindi masyadong mahaba, gagamit tayo ngayon ng kahit ano basta pwedeng pansundot doon na medyo maikli. Guys. Kaya naman na siyang kamayin. Mahirap talaga siya guys, tanggalin. Ayun, yun, malambot na siya. Yun, malambot na siya guys. Kasi yung spark plug pag bago, hirap talaga yan tanggalin. Ayan na guys, naikot na. Ayan, be careful kayo pagka magpapalit na. Pag maglalagay na ng bago kasi dapat smooth na smooth at saka hindi tagilid. Mahaba ito guys.
Nalimutan ko kung saan ko na ipatong yung aking.
Ayan.
Pero ayos naman siya eh. Medyo mas malayo na lang yung clearance niya sa bago. Ito. Ayan guys, ayan. Medyo malayo na talaga yung luma, malayo na yung clearance ng luma kaysa dun sa bago. Kaya siguro ganun na yung kuryente niya pumapasok. Pero sulit na yun kasi 3 years naman. Yan, tingnan nyo rin kung siya ay pantay. Pantay naman guys. Kasi merong iba-ibang spark plug eh, hindi naman pare-parehas. Merong mahaba, merong mataba. Pero ito talaga pang dito sa click nito. Yung original natin, Denso. Ang nabili ko na sa kasa, NGK na. Ang nabigay. Ito na yung bago, papalitan natin. Kamay nyo lang konti. Pag sanay kayo magkamay, yun, madadali nyo agad yan. Dumi ng motor ko, simula pagkabili, hindi na nalinisan to. Yun guys. Hindi naman kailangan mahigpit na mahigpit ang spark plug. Kasi kawawa naman yung tatanggal. Pwede siguro yun. Tapos ibalik na natin yung spark plug cap niya. Ito, saktong-sakto lang talaga to dito. Kaya ang hirap baklasin. Tingnan natin kung mag-start.
Okay na to. Okay na yan. Pagpalit na tayo.